Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Paumanhin, nais ko po na iparating sa sinumang gustong manunood sa video na ito, na hindi po obligasyon ninyo ang paniwalaan agad ang mga nilalaman nito, ngunit sinikap kong maunawaan po ninyo ang konsepto ng aking pamamahayag. Ang video na ito ay naglalaman ng maraming talata mula sa Biblia para suportahan ang isang topiko na imposibleng mangyari. Alam kong mahirap paniwalaan ang pamahayag na ito, subalit kailangang matuklasan natin ang mga bagay na bago pa lang sa ating pandinig. Ito ay tungkol sa kung may mababasa ba mula sa Biblia na mismo ang Panginoong Kristo ang nagpapagawa ng mga imahe sa aklat ng Exodo kasama si Moses, subalit ang buong kwento ay hindi nyo maintindihan kung hindi nyo mapanood ang buong video. Kaya samahan nyo po akong lakbayin ang mundo ng mga mahirap na katanungan tungo sa paglalakbay na mayroong kaliwanagan.
Kwento at Babala.
Noon pa man ay nangunguna na sa debate ang tungkol sa mga rebulto ng Simbahang Katoliko. Dahil sa mga larawan at rebulto, ang simbahan ay nagtitiis sa walang humpay na pang-aalipusta ng ibang relihiyon, partikular sa mga kapatid nating Protestante. Ito na rin ang isa sa mga dahilan kung saan maraming mga nag-aalisan sa Simbahang Katoliko. Sila'y umalis dahil wala umanong utos si Kristo na gumawa ng mga larawan at rebulto. At dahil ang pagkakaintindi nila ay dahil sa mga rebulto na ito ang Simbahang Katoliko ay nagsisimba ng mga Diyos-Diyosan. Ang pangangatuwiran ito ay base umano sa aklat ng Exodo Kapitulo 20 versikulo 4. Ito ang sinabi ng Diyos kay Moses: "Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin." Sa talatang ito na ang Diyos mismo ang nagsabi na bawal sa sinuman na magkakaroon ng mga imahe upang sambahin. Malinaw na ang pinagbawal ay yaong mga imahe na ginawa upang sambahin bilang Diyos. Katulad ng mga rebulto ng mga Diyos-Diyosan sa kaharian ng Ehipto na sinasamba ni Haring Parao at sa kanyang mga kaanib. Dito na pumasok ang isang katanungan. Tanong na napakahirap sagutin. Nangangailangan ng wastong pag-aaral at karunungan. Narito ang tanong: sino ang Diyos na nagbigay ng kautusan kay Moses para sa mga Israelita? Totoo bang si Kristo ang kasama ni Moses bilang tagapagligtas ng mga Israelita? At nagutos ni Moses na gumawa ng dalawang larawan ng anghel?
Ang tanong na ito ay hindi masasagot kung hindi natin mapatunayan na si Kristo ay isang tunay na Diyos. At matitiyak na siya ay naririyan na noong hindi pa siya naging tao. Sa aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 58, ito ang mababasa natin. Sumagot si Jesus, "Pakatandaan ninyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na." Batid natin na walang kasinungalingan na matatagpuan sa bibig ng Panginoon. At ang pangalan na sinabi ng Panginoong Hesus ay siya rin ang pangalan na sinabi ng Diyos kay Moses sa aklat ng Exodo Kapitulo 3 versikulo 13-14. Sinabi ni Moises, "Pupunta ako sa mga Israelita, at sasabihin sa kanilang ako'y sinugo ng Diyos ng aming ninuno. Ngunit ano po ang sasabihin ko kung itanong nila kung sino ang nagsugo sa akin?" Sinabi ng Diyos, "Ako ay si Ako nga. Sabihin mo sa mga Israelita na sinugo ka ng Diyos na ang pangalan ay Ako nga." Dito natin malalaman na si Kristo ang nagmamay-ari ng pangalang Ako ay Ako. Na ayon sa kanya ang pangalan na ito ay ipapakilala ni Moses sa mga Israelita. At ang taong hindi maniniwala sa pangalang ito ng Panginoong Hesus ay mamamatay sa kanyang kasalanan, na mababasa natin sa aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 23-24. Kaya't sinabi ni Jesus, "Kayo'y mula dito sa ibaba, ako'y mula sa itaas. Kayo'y taga-sanlibutang ito, ngunit ako'y hindi. Sinabi ko sa inyong mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo maniniwalang ako ay ako nga, mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan." Ibig sabihin, kung hindi natin tanggapin ang katotohanan na si Kristo pala ay ang Diyos, na nakasama ni Moses na nagngangalang, "Ako ay Ako," ay tiyak na magkakasala tayo laban sa Diyos. Dahil sa hindi natin pagkilala sa tunay na kalikasan ng Panginoong Hesus bilang Diyos na Anak at tagapagligtas mula pa sa pagkaalipin ng mga Israelita sa Ehipto. Ang tanong, sa puntong ito, saan na ang Diyos na Ama sa panahon ni Moses? Paumanhin, kailangang maunawaan po natin ang mga susunod na pahayag at pakinggan ng mabuti. Tandaan natin na kahit ang Diyos na Ama at ang Diyos na Anak ni si Kristo ay iisa. Ngunit sila po ay magkaiba sa persona. At may iba't ibang tungkulin at gawain. Una, ang Ama na Diyos ay ang tagapaglikha ng lahat na bagay na ginawa niya partikular sa aklat ng Henesis. At ang tungkol sa gawaing tagapagligtas ay ibinigay na niya sa kanyang anak na si Jesus. Ito ay mababasa natin sa aklat ni Juan Kapitulo 5 versikulo 22, ito ang inamin ni Jesus. Hindi humahatol kaninuman ang Ama, sa halip ay ibinigay na niya sa anak ang buong kapangyarihan ng paghatol.
Malinaw na ang Ama na Diyos ang tagapaglikha, at si Kristo ang tagapagligtas, at si Ako, ay Ako, na tagapagligtas ng mga Israelita mula sa Ehipto ay nagkatawang tao upang iligtas tayo sa kasalanan. Siya ay nagkatawang tao dahil ang konsepto na tayo ay kanyang ililigtas ay nangangailangan ng kanyang katawang tao na may dugo. Kaya sa aklat ng Lucas Kapitulo 2 versikulo 11, ganito ang mababasa: Isinilang sa inyo ngayon sa bayan ni David ang tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ang mga pagpapatunay sa itaas ay isa lamang konsepto upang bigyan daan na masasagot natin ang nauunang tanong sa video na ito, na kung totoo ba na si Kristo ang nag-utos ni Moses na gumawa ng larawan ng keruben. Narito ang salaysay. Sa panahon ni Moses ay matagal nang natapos ang gawain ng Ama na Diyos bilang tagapaglikha. Ang layunin ng Diyos kung bakit niya tinawag si Moses ay upang iligtas ng mga Israelita mula sa Ehipto. Dito na nag-uumpisa ang tungkulin ni Kristo bilang isang tagapagligtas. Kaya malinaw na ang Diyos na nakasama ni Moses ay si Jesus. At mismo si Jesus ang nagpapatunay sa pangyayaring ito. Ito ang nangyari. Isang araw, hinihiling ni Moses na kung maari, makikita niya ang Diyos na nagngangalang Ako, ay Ako, na siyang naglabas sa kanila mula sa Ehipto. At hindi siya tinanggihan ng Panginoon. Sa aklat ng Exodo Kapitulo 33 versikulo 22. Ito ang sinabi ng Panginoon kay Moses: Pagdaan ng aking maningning na kaluwalhatian, ipapasok kita sa siwang ng batong ito at tatakpan kita ng aking kamay. Pagkalampas ko'y aalisin ko na ang aking kamay at makikita mo ang likod ko, ngunit hindi ang aking mukha, sagot ni Yahweh. Sa talatang ito ay malinaw na hindi ang Ama ang nakita ni Moses kundi si Kristo. Dahil sa sinabi ni Kristo sa Bagong Tipan. Sa aklat ng Juan Kapitulo 6 versikulo 46. Ito ang sinabi niya, hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama, ang nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Ibig sabihin, na walang tao na nakakita sa Diyos na Ama maliban ni Jesus ayon sa Panginoon. Dito natin malalaman na si Jesus ang Diyos na nakikita ni Moses. At malinaw na ang nagbibigay sa mga utos kay Moses ay walang iba kundi si Kristo na kasama niya sa bundok ng Sinai. At ang utos ng Panginoon na mababasa natin sa Exodo Kapitulo 25 versikulo 18 hanggang 19, na inutusan niyang gumawa si Moses ng dalawang rebulto ng keruben. Kaya malinaw na mismo si Kristo ay hindi magagalit kung tayo ay gumawa ng mga imahe ng mga banal ng anghel. Dahil ang utos na ito ay hindi na niya kailanman binabawi. Bagkus ito ay binigyan pa niya ng wastong kahulugan sa Bagong Tipan, na mababasa natin sa aklat ni Mateo Kapitulo 22 versikulo 21.
Ito ang nangyari nang makausap niya ang mga Hudyo tungkol sa larawan ng emperador na nasa pilak. "Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit diyan?" tanong ni Jesus. "Sa emperador po," tugon nila. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Kung gayon, ibigay ninyo sa emperador ang para sa kanya, at sa Diyos ang para sa Diyos." Sa talatang ito ay malinaw na hindi tutol ang Panginoon sa mga larawan, kundi ang gusto lamang niya na ibigay sa emperador ang paggalang bilang isang emperador, at hindi sambahin bilang Diyos. Kaya hindi po nagkakamali ang Katoliko na gumawa ng mga larawan ng mga santo. Lalo na ang imahe ng mahal na ina ng ating Panginoon na si Maria, upang maalaala ang kanilang mga mabubuting
gawain bilang mga modelo ng tunay na pananampalataya, at hindi bilang isang Diyos na siyang kamumuhian ng Panginoon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Hanggang dito na lang po, ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod.